Sa kulungan ang bagsak ngayon sa isang 45 anyos na lalaki matapos mahulihan ng baril at droga sa isinagawang search warrant operation ng Police Station 4, Cagayan de Oro City Police Office sa Balulang, Cagayan de Oro. Kinilala ni Police Major Mario Nalia Mantala Jr., Station Commander ng Police Station 4 Kukpo, ang naarestong suspect na si alias Monadato, 45 anyos, residente sa Balulang, Cagayan de Oro City. Naaresto ang suspect sa paghahain ng search warrant sa nabanggit na lugar at nakumpiska ang isang unit ng kaliber 38 na baril, dalawang live cartridge na kalibre 38. Bukod dito, nakumpiska din ang 20 pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na humigit kumulang 3 gramo na nagkakahalaga ng 20,400 pesos, isang weighing scale at drug paraphernalia.
Ang Police Regional Office 10, through our program Trust, Serbisyong Kadto, Serbisyong May Puso, ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ay mas pinaigting natin ang ating kampanya sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nahaharap sa mga kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang nasabing suspek. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.